For today's video, mga kapobre, may dala po tayong niyog na tumutubo na, mga kapobre. At ngayon, mga kapobre, magtanim po tayo ng niyog doon sa kaantibarista na lupa. Kanang yuta mao na sulondon sa ilang mga ginikanan. Unya ilan nang gibahin-bahin nila ng walo ka bahin ang ilang giyuta. Karon, mga kapobre, magtanim ta mamaya, mga kapobre, kay hindi pa dumating si Auntie Barista diri sa iyang yuta. Kaya maghintay-hintay lang tayo, mga kapobre. At samahan niyo ako, mga pobre, na magtanim tayo ng niyog dito sa lupa niya. Mga kapobre, niabot na jud akong ante. Kay siya goy nakahibalo kung asa ibutang ang atoan na lubi na itanom. O karon naa tay lubi na itanom, mga 15 piraso atong lubi itanom diha sa iyang lugar ni Auntie Barista. O karon, mga pobre, mag-start na ta magtanom. O dili na ko ipakita sa inyo yung pagtanom kay ako ra mong sarad yung videographer. Unya na human na kog tanom, usa na ako ipakita kung asa banda na ako itanom ako mga lubi. At saka hanggang dito lang tayo, mga kapobre. O atuan na ipadayon sunod na kuan o ipakita ko sa inyo kung asa na ko itanom yung akong lubi, mga lubi ni Ate Barista. Mga kapobre, naano ko dire, mga kapobre, sa lugar na atong tanuman og mga lubi, mga kapobre. O mao ni lugar na kay Manang Barista. Pero daghan kaayong mga kahoy, mga kapobre. Kining mga kahoya mao ni ako ani siyang halabason, mga kapobre. Kini mao kining dipita, mao ni dipita dire dipita. Oo. Karon, mga kapobre, ato na ipakita kining akong gitanom na lubi dire, mga kapobre. Kauban nako ang akuan na ante kahapon, hindi ko naman natapos kahapon kasi nalulubat ako, mga kapobre. O, mao niya ang una nating tinanim na lubin, mga kapobre. At ito naman ang ikadalawa, ikaduha, no? Ikaduha. Diri, mga kapobre, para hindi kayo ninyo makita, mga kapobre, nasa ilalim yan sa mga kahoy, mga kapobre, natin itatanim kasi kining mga kuan ato pa ni halabason eh. Kini naman, mga kapobre, ato aning himuon og kahoy panggatong, mga kapobre. O diri nang kapobre. Medyo mahirap tong tinaniman ko kahapon, mga kapobre. Oh. Ang daming mga puno ng kahoy dito.
Yon, ito yung pangatlo na tinanim ko, mga kapobre. Medyo madilim, mga kapobre. Yan. Dahil hindi makita ng araw dito, mga kapobre, ha. Ayun. Dito mayroon ring pang-apat. Medyo madilim dito, mga kapobre, kay daming mga kahoy dito sa ilalim kasi. Yon, pang-apat. Dito naman yung panglima. Yun. Panglima. Hindi masyo madilim dito, mga kapobre, kay daming mga kahoy dito sa nasa ilalim ng mga kahoy natin nilagay yung mga niyog, mga kapobre, kasi may ito dito mga da, makita-kita dito, mga kapobre, kasi mayroon namang araw dito. Yon, ito yung pangpito. Yon. Napakaraming kahoy dito, mga kapobre. Hindi natin kaya to, mga isang araw natin na halabas, hindi natin kaya matapos to. Mabawas-bawasan na, mga kapobre, okay na, mga kapobre. At dito naman banda, mga kapobre, nakatago. Yon, nakatago. Ayan. Nakatago talaga. Pangwalo yon. At dito yung pangsiyam. Nakatago pa rin sa ilalim, oh. Mga bulubalagon. Ito yung pangsiyam natin, kapobre. Ayun. Dito naman yung pangsampo. Medyo madilim nito, mga kapobre, dahil sobra sa daming kahoy dito sa gilid ng lupa niya. Kaya madilim yung video natin, mga kapobre. Oh, dito, mga kapobre, yon. Ito yung pangsiyam, mga kapobre, yon. Ayun. Siyam. Diyan naman pangsampo diyan, mga kapobre, diyan sa looban yan. Hindi ko na papusukin, mga kapobre, dahil madilim diyan sa loob. Baka may ahas pa diyan. Makagat tayo.
At dito naman yung yun ang pang 12 na nasa loob dyan. Dito pang 13, pang 14. Yan, pang 14. At dito naman banda, ito yung pang 15. Yun. Yun. Mga 15 piraso yung ating naitanim ngayong araw kahapon, mga kapobre, at hindi naman tinatapos kahapon yung video natin. Kaya ngayon ko lang tatapusin ngayong umaga, mga kapobre. At nireveal ko na lang. At ngayon, mga kapobre, malapit doon sa tinaniman ko lang ng balanghoy, mga kapobre. Yung malapit lang dito yung tinaniman ko balanghoy. Mga sikbit rami diha. Oh, sikbit rami. Pero diri sa akong tinaniman balanghoy, ako ani siyang gi limpyon ako gamay para makita po yung mga tanom rin mga balanghoy bisag mga gagmay pa. At wala pa natupod malimpyuhan kay sobrang busy tayo, mga pobre, tayo lang isa ang gumagalaw dito sa bahay. Kaya mahirap talaga, mga pobre. Parang gihati-hati ko lang yung trabaho ko, mga kapobre. Hindi natin matapos yung sa isa lang siglat matapos natin ang trabaho. Ang daming trabaho, mga kapobre, dito sa pag dito ka sa probinsya, talagang maraming trabaho dito. At ngayon, mga kapobre, at hanggang dito lang tayo, mga kapobre. Dito lang matapos yung ating mga video. Sa lahat ng mga sumusuporta na sa akong vlog, mga kapobre, at maraming salamat sa inyong suporta. Bisan pobre ta, ay daghan po diay na motanaw sa atong video na dili ka maayo pong pagkaistorya, pero nakita ninyo kung unsay gibuhat nako diri sa probinsya. At hanggang dito lang tayo, mga pobre. O, kung saan naman kayo ngayon, sang upalop kayo ng mundo. At mag-ingat kayo dyan. At nandito rin ako. At laging naghihintay sa inyong suporta. At hanggang dito lang tayo, mga kapobre. Keep safe always and God bless sa inyong lahat, mga kapobre. Bye-bye!